Di kumbinsido ang isang doktora na tuluyan na ngang gumaling sa stage 4 lung cancer si Senadora Miriam Defensor Santiago. Panawagan niya, ilabas ni Miriam ang kanyang medical records. Umaaksyon si Maeanne Los Banos.
Isa sa mga idinahilan ni Senadora Miriam Santiago sa desisyon niyang tumakbo sa pagkapangulo ay ang pagbuti ng kanyang kalusugan. Matatandaan na noong nakaraang taon, nakipaglaban siya sa stage 4 lung cancer. Pero si Dr. Sylvia Claudio, psychologist at dating direktor ng UP Center for Women's Studies, tila hindi kumbinsidong magaling na talaga ang senadora. Ayon daw sa kanyang pag-aaral, wala na talagang lunas ang stage 4 cancer. Wala pa rin daw gamot para dito.
Possible na nag-remission, iba kasi yung humupa, diba? It's possible, humupa yan. Pero maaring hindi pa rin yung, iba yung cure eh. Yung cure yung wala na, wala na, magaling ka na talaga. In most cases, we're not talking yet of cure.
Dagdag pa ni Dr. Claudio sa datos ng American Cancer Society, 1% lang mula sa mga pasyente ng stage 4 lung cancer ang kayang mabuhay ng hanggang 5 taon. Kaya kung manalo si Santiago, paano na raw ang 6 na taong termino nito?
Sinasabi ng siyensya nung klase niyang sakit, sa stage ng sakit niya, kahit may improvements in the care that can be given, ay baka hindi talaga siyang tumagal ng 6 years.
Kaya hiling ni Claudio ilabas ni Santiago ang kanyang medical records, lalo ngayong tumatakbo siya sa pagkapangulo.
Kahit sino pa yung kandidato, gusto ko talagang malaman kung healthy siya, para siya ay maaring maging tunay na leader ng bayan.
Pero si Senadora Santiago ayaw ilabas ang kanyang medical records.
No, because that is my right to privacy. Ngayon, if she wants to, she can go to St. Luke's Global and she can formally ask there in writing. Then St. Luke's will follow their protocol. Kung sa tingin niya sinungaling ako, karapatan niya yon. Pero wala tayong karapatan na ulit tumatakbo ang tao pagka-presidente, pilitin na natin ilabas hindi lamang medical records niya, pati lahat ng records niya. Magiging violation of human rights yun.
Giit din ni Santiago, wala naman sa batas na dapat ilabas ang medical records ng mga kakandidato.
Parang sinasabi niya kasi, it is my burden to prove that I am healthy for the presidency. Hindi natin alam sino yung babaeng yon at kung gusto lang niyang mang-iskandalo sa kampanya ko.
Paglilinaw naman ni Claudio, walang politikong nasa likod niya. Isa raw siyang botante na gustong magkaroon ng sapat na impormasyon sa mga kandidatong pinagpipilian niyang iboto.
Nandiyan pa rin yung aming ang lucky number ng 7 para sa aming mga Marcos.
Lalo't para sa kanya, kritikal na konsiderasyon ang katandem ng senadora.
So I think that
If she's not well, if she won't last, then it's even more extremely important for us to understand what is the political wisdom of her choice when it comes to Bongbong Marcos. And there I'm only ashamed to say I've gone on record.
Umaaksyon, Maeanne Los Banos, News 5.
Mga kapatid, para po mas maintindihan natin at linawin natin ang lung cancer, yung pong may stage 4, at kung mayroon nga ba itong cure o wala. Kasama po natin si Dr. Christine Chavez, isa po siyang interventional pulmonologist mula sa The Medical City. Magandang gabi po, Doc. Doc, linawin po natin.
Good evening, Miss Cheryl.
Good evening po.
Yes.
Totoo po bang wala ng lunas o may lunas po para sa stage 4 lung cancer?
Pag cancer kasi, Miss Cheryl, ang pinag-uusapan kasi natin, pag dinidescribe natin ng isang sakit, actually, karamihan ng mga sakit, pag dinidescribe natin, hindi siya lunas talaga. Especially pag cancer, dinidescribe natin siya in terms of survival rate. Ano ba yung tsansa na mag-survive? Yon. So, based pag sa stage 4, pag ang isang pasyente na merong stage 4 cancer, syempre kung ikukumpara mo yun sa isang taong may stage 1 lung cancer, mas mababa yung percentage of patients who survive when they are in stage 4 lung cancer.
So masasabi po natin walang cure for stage 4 lung cancer, pero may mga agresibo na pong treatment.
Oo. Ang cure kasi is tatanggalin mo talaga yung disease itself. For cancer kasi, especially pag kumalat na siya sa mga ibang parts ng body, we just control it. Meaning we give medications or a combination of medications or treatment plans according to what the patient needs. And then, for us to be able to control the disease, para yung survival ng isang patient, we control the progression of the disease. It's how we call it. We control the disease from progressing. So yun yun. Meron naman mga therapies that we can give in order to give longer progression-free survival for patients. Yun.
Doktora Chavez, paano po ba natin i-describe ang kalusugan, pangangatawan po ng isang taong mayroon pong stage 4 lung cancer?
Well, depende kasi yan, no? Each individual is unique. So, depende yon kung meron pang ibang mga Sakit ang isang tao, like for example, meron pa siyang ibang sakit sa, for example, sa puso, may iba pang siyang sakit sa baga, or may iba pang sakit sa ibang parte ng katawan, then that can aggravate the cancer itself. Pero kung wala naman ibang sakit, then meron naman mga, what I'm saying is, meron mga pasyente who can go on well, even with stage 4 disease, stage 4 cancer. Meron naman mga who can, na hindi naman natotolerate, depending on dun sa mga comorbid conditions, yung mga associated conditions niya.
So ang sinasabi po natin, basta walang kasamang iba pang kondisyon, ay kaya po ng isang may stage 4 lung cancer ang maging malakas pa rin. Parang normal po yung pamumuhay. As long as maayos din po yung treatment on controlling yung mga cancer cells.
Yes, exactly.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Christine Chavez.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.